Ang dami na huli nila kuya. Oh. Ayan oh.
Namatay na.
Hindi yan mamatay, may tubig.
Yung malalaki namatay na.
Hmm.
Yan po. Dito.
Wala nga.
Tilapia.
Ayo, ang dami.
Ay, may janitor oh.
Okay. Kaya natin ba ni? Paksiw natin to.
Maliliit.
Paksiw.
Kala ko aalagaan.
<laughs> Ulam yan.
Liit. Wawa.
Ah.
Liit pa yung mga ano.
Maliit.
Yung ipon sana lahat to.
Pero may malaki.
Oo.
Yan. Janitor, ang dami.
Ayun, ang dami janitor.
Hipon lang sana eh. Ay, liit pa. Liit pa.
Ay, ito. Ano pa?
Liit pa.
Ala, may malaki.
Balik may maliliit yan, oh. May maliliit. Huwag mo tapakan, oh. Ayun pa, may ano.
Eh, ano nun? Ayaw niya na ito?
Maliit pa eh.
Ano oras kuya?
eleven eighteen. Balik mo yung maliliit, so.
Tara,
Buhay pa yan, so.
Alis ka, alis ka.
tara, tara.
Lagay mo sa, ayan, oh. Mga maliliit na yan, oh.
Ah.
Tinapakan mo na yung iba.
Paano? Lagay ko to sa tubig?
Oo. Yan. Manghuli sila, kuya. Pang-ulam nila.